Kabi-kabila ang alegasyon ng paggamit ng pera ng gobyerno para makakalap ng pirma at isulong ang People's Initiative bilang porma ng pag-amyenda sa konstitusyon. Kahapon, itinuro pa ni Senator Bato de la Rosa si House Speaker Martin Romualdez bilang di umano'y promotor ng pangangalap ng pirma. Magkakasama sa Uniteam Coalition noong 2022 election sina De La Rosa, Romualdez, Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte.
Mahirap na kasi kung sabihin mo, kung kumprontahin mo rin sila, sabihin mo lang sa kanila, sabihin man nila sa'yo na, "Boss, pasensya ka na, just following orders lang kami. May orders yung aming speaker."
Ang nakarating na ulat sa kanya ay hindi cash kundi pangakong serbisyo ang di umano'y kapalit ng pirma para isulong ang People's Initiative.
Tinanong ko sa lahat sa ating legislature, totoo ba yan? Para hindi tayo pagdudahan, i-stop muna natin yung mga pag-release ng mga benepisyo. Eh, hindi naman maganda rin yun kasi may nangangailangan talaga.
Ayon sa Pangulo, pabayaan na lang daw ang Comelec na gawin ang trabaho nito para i-validate ang mga nakalap na pirma. Nauna nang sinabi ng Comelec na hindi isasama sa bilang ang mga pirmang mapapatunayang binayaran o may kapalit.
Hinihikayat namin yung mga kababayan natin na nasasabing nagamit yung pirma nila, nabayaran, nalinlang, naloko. Pwede nyo pong patanggal yung pirma ninyo. Pwede po kayo mag-file ng complaint at lahat po yan ay tatanggapin at a-action na ng Comelec.
Hindi natanong ang Pangulo kung anong paraan ang gusto niya para amyendahan ang konstitusyon. Pero nauna nang sinabi nito na pabor siyang amyendahan ang economic provisions ng konstitusyon para pumasok ang mas maraming investment sa bansa. Ayon kay Senate President Migz Zubiri, nabanggit daw sa kanila ng Pangulo na ayaw niya ng People's Initiative dahil divisive daw ito. Isinusulong sa Senado ang pag-amyenda lamang sa economic provisions ng konstitusyon.
We'll just have to let Comelec do their job, do their work, and to validate the signatures. And if there's a suspicion that may ganun nga, eh, hindi talaga hindi mabibilang yung mga signature na yun.
Samantala, nanindigan ng Pangulo na walang jurisdiction ng International Criminal Court o ICC sa Pilipinas. Ito ay sa kabila ng mga nababalitang nakarating na sa bansa ang mga ICC investigators para tingnan ang madugong gera kontra droga sa ilalim ng Duterte administration. Kahapon, hinamon ni De La Rosa ang Malacanang na sabihan sila ng harapan kung nagbago na ang isip ng administrasyon at payagan ng ICC na mag-imbestiga.
I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the ICC conducts.
Nanindigan ng Justice Department na walang obligasyon ng Pilipinas sa ICC na makibahagi sa investigasyon nito. Kung pupunta raw ang mga ito sa bansa, dapat daw ay sumunod sila sa kung ano nakapaloob sa mga batas at konstitusyon ng Pilipinas. Gerg Cahiles, CNN Philippines.